23 kasi ang in-order ko, tapos 15 yung isa. Pinakancel ko sa kanya yung
Meron bang tinanggal na 15? O nasaan yung 23 yards na nakakabit?
Ay, yung 23 pala yung kinat niya. Eh, sabi ko, sige, 23 na lang kasi nakita na.
Eh, bakit naging 15 yards?
Eh, yun ang alam ko na nakat.
Hindi, sino nagsulat ng 15?
Eh, sabi niya, 23. Wala naman.
Kasabi, sino nagsulat ng 23?
Ni James kuya, tapos idi da, di, ang imbaga na nga bayadan nan, ilang yarda yan ate ko na 15 si kunana, 15 kunana.
Sino tinagsulat ni D. James?
Ni James insura na 23 yards. Ngem di nakabiro kami di papel nga insurat na. Tapos di dinamag ko isulat di pila ko na 15. Tapos di masitigak ni James yung baga na nga i-cancel mo muna yung 15 yards.
Kasi 23 yards na.
Huwag ka sana ikaw magnegosyo ka, huwag kang gagawa ng ganyan.
15, sabi ko kanina nung sinusukat ko, lumapit ka, 23 sabi.
Sanay na kami sa mga nagnanakaw ng mga tela eh. Oh, ay nako, huwag kang ganyan. Akala mo nakalusot ka.
Nakapila po ako.
Ay, nakapila ka! Bakit mo ginawa 15 yung 23?
Pinakat... Ading, halika nga eh.
23 ang nakalagay na tag eh.
Nagpakat ako ng 15 at saka 23.
Punyemas, gatartat.
Tignan mo, ako ang nakuha ngayon. 23 yung pinapakat ko. Tapos
Ano po ba unahin niyo, yung 15 o yung 23?
15.
Ano bang nilagay mo?
Yung 15 ang pinapakat ko.
23 o 23? Ikaw matatanggal sa trabaho.
Ano boss, 23 yung sabi ko boss.
O, 23 ang nilagay niya. Bakit mo ginawa?
15 ang pinakat ko.
Tinanggal mo eh.
Kaya ang alam ko, 15.
Bakit mo tinanggal yung papel na 23 na ginamit niya?
Kasi hindi ko na sabi niya,
Bakit mo tinanggal yung 23?
hindi ko po tinanggal.
Ay, ikaw nagtanggal, magnanakaw ka.
Hindi ako nagtanggal ng 23 yan.
Nilagay ng 23, tinanggal mo eh.
May nilagay ka bang ha?
Meron!
Yun, nahanap namin dyan eh.
Nahanap niya, no? Ito, oh! Ito! Hoy! Hoy! Ito, oh!
Bating tignan mo nga kung itong sinulat mo. Patingin.
Huwag kang magpapalusot, punyeta ka! Puro na kita tawa, magtatakaw!
Ito daw oh. Yan daw ang sinulat mo.
O, yan ang sinulat niya!
Eh, pinakat ko sa'yo 15 eh.
Ay, nako! Gusto mo dalhin kita sa police station? Sa ginawa mo?
23 po yung naunang may
Wala po akong 15 naman ang pinapakat ko sa'yo, di ba? Saka 23.
Ay, nako! Nagpapalusot ka, punyeta ka!
15 at saka 23 ang pinapakat ko sa'yo. Tapos ang kinat mo,
Sinabi mo pa sa akin, 23 pala yan! Ay, nako, huwag ka na magpapalusot!
ang
Ay, tama na!
ika-cancel ko na lang po yung bibilhin ko po sana sa inyo.
Hindi namin kailangan ng mga bumili ba? Dalhin kita sa police station na ginawa mo yan eh. Punyeta ka!
Ipapakancel ko na lang.
Hoy! Bayaran mo muna yung pinapuno!
Bayaran ka na lang yun.
Times 10 ang bayad dyan!
Che.
Bayaran mo na ang doble yan! Dadalhin kita sa police station? Sige!
Pinapakat ko sa kanya.
Agad na yung police! Ipapapulis kita, makikita mo!
Ate, ang pinakat ko sa'yo 15.
Magnanakaw!
15 at saka 23.
Nandiyan maliwanag na kasulat yung tago!
15 at saka 23. Tanungin niyo si Manang Ani.
Kausapin mo na lang ito.
Tinanggal niya yung 23, sinabi ko na pinagpipilitin.
Kausapin mo na lang.
Dati bumibili ka dyan ang ginagawa mo lagi siguro.
Kuya,
Ay tama na! Sanay na kami sa ganon!
ang pinakat ko sa'yo
Sanay na kami sa mga ganyan ang ginagawa!
is 15 at saka 23, di ba? Ang kinat mo is yung 23 pala, yung 15 hindi.
Nandyan yung tagit, tinanggal mo eh!
Hindi ko po yan tinatanggal.
Tinanggal mo!
Hindi ko to tinanggal.
Ay, buwisit ka!
Tinanggal ko ba to? May sinulat ka bang ganito?
Yan, meron siyang tinanggal dyan! Gusto mo pumunta tayo sa police station ngayon?
Hindi ko po yan tinatanggal.
Punta police station ngayon. Ay, tawagan ng police nga!
Bayaran mo na lang ito.
Kuya,
Bayaran mo na lang yun. Nakat na kasi ate.
babayaran ko na lang yung 23 yards. Sige, babayaran ko yan.
Tapos kuha ka na lang ng 15.
Pero never, kukuha na lang ako.
Ulit ng 15.
Hindi ko kasi kailangan ng kwa eh. Yung 15 lang sana ang kailangan ko.
Nagpapalingat.
Ngayon, yung 23 pala ang kinat mo.
Punyeta!
Ba't naman?
Tinanggal mo!
Ading, wala akong tinatanggal na ganito.
Tinanggal mo!
Sige, bayaran nyo na lang para matapos na.
Manang, bayaran ko na lang po. Kasi manong ilang beses na ako dito pumili.
Ilang beses mo ginagawa yan!
Mamatay man po ako pag ko.
Mamamatay ka! Marami nang namatay kung totoong sinasabi mong yan! Sanay na kami sa mga bumibili ng pera na
Nauyuyong dito nga talaga ito bakla nga dito.
Bayaran ko na lang po yan.
bumibili na puro magnanakaw!
Bayaran.